Sa mundong ginagalawan sa showbiz kung saan hindi maiiwasan ang panghuhusga, nagpakita si Ice Seguerra ng tapang at pagiging totoo sa sarili. Mula sa pagiging isang sikat na young female star hanggang sa pagiging isang trans man, narito ang transition story ni Ice Seguerra. The Philippine Showbiz List presents Ice Seguerra's Story as a Transgender Man. Growing Up as a Child Star. September 17, 1983, isang bituin ang isinilang na may taglay na potensyal at talentong mapapansin sa mundo ng entablado at musika. Ito ay si Ice Yamson Seguerra o dating kilala bilang Aiza Seguerra, isang batang nagdala ng sigla at aliw sa mga Pilipino sa kanyang paglalakbay sa industriya ng sining. Sa murang gulang, unti-unting itinampok si Ice sa entablado bilang isang contestant sa Little Miss Philippines ng Eat Bulaga noong 1987. Bagamat hindi siya ang pinalad na manalo, agad na napansin ang kanyang natatanging talento at kakaibang karisma. Hindi nagtagal, naging isang child star si Ice. Si Ice ay nakilala sa pagganap bilang anak ni Vic Sotto sa sitcom at sa pelikula. Sa pamamagitan ng kanyang natural na galing sa pag-arte at kakaibang charm sa harap ng kamera, naging paborito siya ng mga maraming manonood. Sa bawat yugto ng kanyang buhay, patuloy na pinapatunayan ni Ice na ang pangarap ay maaaring abutin kahit gaano pa man kalayo. Ang kanyang kwento ay nagpapahayag ng inspirasyon at pag-asa sa mga kabataan na mayroon ding pangarap at hangarin sa buhay. Ito din ang dahilan kung bakit patuloy siyang pinapurihan at minamahal ng kanyang mga tagahanga. Coming out as a lesbian. Sa mundong ginagalawan sa showbiz kung saan hindi maiiwasan ang panghuhusga, nagpakita si Ice ng tapang at pagiging totoo sa sarili. Taong 2007 ang una siyang nag-come out bilang lesbian. Sa isang panayam noon, sinabi ni Ice na kailanman ay hindi siya nalito sa kanyang pagkakakilanlan. Katunayan, bata pa lang daw siya ay ramdam na niya ang kanyang sexual orientation dahil sa eskwela ay napansin niyang kinikilig siya sa girls kesa sa boys. Pero nagkaroon pa rin ng mga pagsubok at hamon sa pagharap sa kanyang pamilya hinggil dito. Hindi ito naging madali para kay Ice dahil iniyakan ng kanyang mga magulang ang pag-amin niya. Kasabay nito ang sakit na kanyang naramdaman na nakikitang nasasaktan ang mga ito dahil sa kanya. Sinabi ni Ice na may mga panahon na nagrebelde siya sa gitna ng hindi pagkakaunawaan at pagtanggap mula sa kanyang mga magulang. Ngunit habang naglalaro sa mga alaala ng nakaraan, unti-unti niya napagtanto na ang distansya sa pagitan nila ay hindi lamang bunga ng reaksyon ng mga magulang, kundi pati na rin ng kanyang sariling pagtanggi na tanggapin ang sarili. Sa kabila ng pangungulila, pinili ni Ice na ipakita ang kanyang pagmamahal at pag-aalala sa mga magulang.
Maging ang love team partnership nila ng dating miyembro ng Street Boys na si Spencer Reyes ay malaking epekto din sa kanyang pag-come out. Inihayag din ni Ice kung gaano kahirap magpatuloy ng kanyang transition dahil una siyang nakilala bilang beauty queen. Dahilan para magkaroon siya ng takot baka hindi siya tanggapin ng mga ito. Sa huli, natutunan ni Ice na ang pagtanggap sa kanyang sariling pagkakakilanlan at ang pagiging bukas sa kanyang mga mahal sa buhay ay hindi lamang tungkol sa kanila, kundi higit sa lahat tungkol sa kanyang sarili. Hindi man naging madali ang pag-amin niya noon sa mga magulang, pero malaking bagay raw kay Ice na tinanggap at sinuportahan siya ng pamilya sa kanyang sexual orientation. Taong 2014, nang linawin naman ni Ice na sa kanyang process of self-discovery ay napagtanto niya ang kanyang gender identity ay transgender man. Inulit niya yon noong 2017 at pinaalalahanan ang mga taong di masyado nakakakilala sa kanya na iwasan siyang tawaging ate, tita, sis, ninang, senyora, ma'am at madam. Music Man. Sa kabataan ni Ice, tila ba ang musika ay isang bahagi na ng kanyang diwa. Mula sa mga unang hakbang sa entablado hanggang sa pagtatagumpay sa industriya ng musika, si Ice ay nagpakita ng determinasyon at talento na nagtatakda sa kanya bilang isang alamat sa larangan ng musika. Magmula nang simula ni Ice sa kanyang career sa music scene, ay hindi na ito napigilan pa sa paglikha ng mga album at kanta na patuloy na nagpapakilala sa kanyang galing. Katunayan ang mga album tulad ng Pagdating ng Panahon, Pinakamamahal at marami pang iba ang nagbigay daan sa kanya upang makilala hindi lamang sa lokal kundi maging sa international music industry. Bilang isang musikero na miyembro ng LGBT community, naging inspirasyon si Ice sa maraming individual na nagnanais na ipahayag ang kanyang sarili sa pamamagitan ng musika. Ilan sa kanyang mga kanta ay hindi lamang nagbigay ng aliw sa mga tagapakinig, kundi nagdadala rin ng mensahe ng pagmamahal at pagtanggap. Ang kanyang kwento at musika ay patuloy na nagpapalakas sa kanyang mga tagahanga laban sa diskriminasyon at pang-aapi. Sa bawat nota at salita, ipinapakita ni Ice ang lakas at tapang ng mga taong nagtatangkang magpakatotoo sa kanilang sarili. Acting career. Sa likod ng mga magarang ilaw at tagumpay sa mundo ng showbiz, may mga alon ng pagsubok at kaba na bumabalot sa puso ni Ice. Sa kabila ng mga karangyaan sa industriya, hindi nawawala sa kanyang alaala ang pagtahak sa mundong ito bilang miyembro ng LGBT community. Isang pangamba ang bumabalot sa kanya, ang takot na maaaring masira ang kanyang reputasyon dahil sa kanyang gender orientation. Ngunit sa kabila ng mga pangamba, nagpasya si Ice na maging bukas at totoo sa kanyang sarili at sa publiko. Sa mundo ng musika, hindi maitatanggi ang husay at galing ni Ice. Ngunit higit pa sa kanyang mga awitin, ipinakita rin niya ang kanyang gilas bilang isang aktor. Mula sa pagganap sa mga sikat na horror movies hanggang sa mga paboritong fantasy comedy film series, maging sa telebisyon, hindi rin nagpakabog si Ice, lalo na sa bigating drama.
Living as a trans man. Maganda ang bunga ng pagpapakatotoo ni Ice sa kanyang sarili dahil natagpuan niya ang babaeng kanyang mamahalin. Noong December 8, 2014, naganap ang pag-iisang dibdib nila ng partner na si Liza Diño sa California. Ang mahalagang okasyong ito ay hindi lamang nagdala ng ligaya sa kanilang mga pamilya at kaibigan, kundi nagbigay din ng inspirasyon sa marami na maniwala sa pag-ibig at pagkakapantay-pantay. Ito din ay isang mahalagang hakbang sa pagtanggap at pagrespeto sa mga karapatan ng mga miyembro ng LGBTQ+ community. Sa kanilang pagsasama, kulang na nga lang ang isang anak. Katunayan, bukas sina Liza at Ice sa planong magka-baby sa pamamagitan ng in vitro fertilization. Pero habang wala pa, nakatuon ang kanilang atensyon kay Amara. Kaya naman kung pagiging ama ang pag-uusapan, handa na si Ice sa bagay na ito, lalo pa at nagampanan niya ng maayos ang tungkuling ito sa kanyang stepdaughter. Katunayan, bukas si Amara sa pagsasabi kung gaano siya ka-proud kay Ice na tinatawag niyang Papa. Samantala, sa pagpapatuloy ng transition ni Ice noong February 2018, tuluyan na niyang ginamit ang kanyang bagong pangalan mula sa dating pangalan na Aiza. Kasabay nito ang kanyang pakiusap na bigyang respeto ang desisyon niyang magpalit ng gender preference. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, aminado si Ice na patuloy niyang kinakaharap na hamon ang kung saan ay may mga tao pa ring hindi tanggap ang kanyang tunay na pagkatao. Sa isang social media post noong 2022, inamin niya ang tungkol sa pakikipaglaban niya sa depresyon sa loob ng halos 17 years at kusang tinatanggap na mamuhay kasama nito. At noong nakaraang taon ay muling nagbahagi si Ice ng kanyang saloobin hinggil sa nararanasang pambabash at pambubuli sa kanya online. Nagpahayag siya ng pagkadismaya dahil sa mga taong mapanghusga at puno ng poot laban sa LGBTQIA+ community. Anya, nakakalungkot isipin na may mga Pilipino pa din na hinuhusgahan ang katulad niya, hindi sa kakayahan na magmahal, kundi kung ano ang nasa pagitan ng kanyang mga binti. Ice Ice Baby for Vic Sotto's birthday surprise on Eat Bulaga. Sa kasaysayan ng Eat Bulaga, isang hindi makakalimutang pangyayari ang naganap noong April 13, 2024 na nagbigay diin sa kabuluhan ng pagiging bukas at pagtanggap sa iba't ibang anyo ng pagkakakilanlan. Sa isa sa mga sorpresang handog para sa kaarawan ni Vic Sotto, isang hindi inaasahang pagkukunwari ang nagdulot ng pagtawag sa pansin ng lahat. Sa paglabas ng mga sorpresa, kabilang ang mga kilalang personalidad ng programa tulad ni Wally Bayola, Jose Manalo, Allan K. at Paolo Ballesteros. Ang mga tagahanga ay agad na nabighani sa mga dance at song numbers ng mga ito habang nakasuot na kanilang pink na kasuotan. Ngunit ang pinakamalaking pagkabigla ay dumating nang ipakilala ni Vic ang ikalimang miyembro ng grupo na ipinakilala ang kanyang sarili bilang isang tao na dati nang kilala ng mga manonood, ngunit sa isang anyong hindi pa nila kailanman nakita. Sa pag-akyat sa entablado, nagpakilala si Ice sa pamamagitan ng isang pangalan na Karing, ngunit hindi niya kalimutang idagdag ang kanyang sikat na linya na "But you can also call me Ice Ice Baby." Sa simpleng pagpapakilala, ipinakita ni Ice sa kanyang pagpapahalaga sa kanyang mga tagahanga at ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili.
Bago ipakita ang kanyang husay sa pag-awit, ipinakita ni Ice ang kanyang pasasalamat sa pagtanggap ng studio at ng mga manonood sa kanyang pagbabago. Sa isang malapribadong paglalahad, iginiit ni Ice ang kabuluhan ng kanyang cross-dressing bilang regalo sa sarili, isang hakbang patungo sa pagiging tapat sa kanyang sarili at sa kanyang mga pangarap. Sa pag-awit ng Will You Still Love Me Tomorrow, pinatunayan ni Ice ang kanyang husay sa pagbibigay buhay sa mga salita at damdamin ng kanta. Sa bawat tono at galaw, puno ng damdamin at pagnanais na maiparating ang mensahe ng awitin. Hindi napigilan ni Vic at ng live audience ang mapaluha sa nakakaantig na pagtatanghal ni Ice. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!